Hi! Welcome! Naks, parang talagang ano. <laughs> uh, pasok kayo. Pasok kayo dito. Kumusta? At uh, thank you sa pag-welcome nyo rin sa akin dito sa T V five. First day today and uh, I hope ma-deliver natin yung mga magagandang storya talaga. Siyempre naman nakakakaba kasi um, first day after kalahating dekada, although may mga tapings ako before, pero yung magbabasa ka talaga sa prompter, uh, more on parang unscripted kasi yung ginagawa ko. Ako, um, usually ang preparation ko talaga is uh, number one, syempre magdarasal ka para uh, walang maging problema o aberya. Number two, ang preparation ko is really to shoot yung mga storya na dapat at kailangan kong gawin na mag-i-air din mamaya. And yung mismong pagbabasa sa teleprompter, uh, kanina kami nag-dry run. So para mga blocking at saka yung paano yung setup. So yun, pinag-aralan namin na mabuti. Hopefully makakuha tayo ng magagandang story kasi yung mga ganito kasing coverage talagang hindi mo mapaplano kung ano yung mangyayari. Uh, pwedeng may mga mangyari na kakaiba kasi ngayon yung first time na naka-enclosed ulit sa glass yung image. So di natin alam kung ano magiging crowd reaction. Kaya abangan natin kung paano natin siya gagawa ng storya. Tingin ko, no, uh, parang nag-manifest talaga siya lumabas sa prayer. Kasi ang prayer ko lang naman talaga is uh, question kung gusto pa ni Lord na magsalita ako. And all of a sudden, may mga apat na invitation sa mga talks na dumating. Tapos uh, may biglang tumawag sa akin at uh, isa sa mga producer nga dito sa T V five na nagtatanong kung pwede akong mag-weekend newscast. So definitely sinabi ko na naku, retired na ako, parang ayoko na talagang bumalik kasi okay na ako. But habang nag-progress yung mga usapan, maybe uh, may bagong mission sa akin yung Panginoon at uh, naging madali lahat. Yun yung isa sa mga indicators ko kasi kung ayaw ni Lord nung isang proyekto para sa akin, hindi siya natutuloy kahit pag-aralan mo, pag-isipan mo, pagplanuhan mo, hindi siya talaga siya natutuloy. But ito, isang diretso lang siya eh.
Yay!
Uy!
Masaya, siyempre. May bago kaming kasama.
Yes, of course. Oo.
<laughs>
Ikaw, kamusta naman ang first day mo?
Yun.
Masaya.
Masaya.
Hindi, syempre, medyo
May bagong set eh.
Oo.
nag-a-adjust pang lahat, pero masaya na may nadadagdag, diba?
Oo.
Yan.
Siyempre.
Oo.
Oo.
Tsaka talagang ano, blessing.
Oo.
Oo.
Kaso alam mo, ang seremonyas dito, kapag may bago kasi, nag, nag, ano,
Correct.
Binibless tayo.
nag, ano, nagbo-blow out.
Yo!
Oh, yun nga yun.
Yun ang wala ngayon.
At saka, hindi, to follow daw pag pumasok na yung T M.
To follow, to follow.
Tumalo ba? Tumalo ah?
Ah!
Tumalo.
Hindi,
Okay, okay.
Promise,
Okay yan.
pero kay pero
promise.
Oo.
kailangan namin siyang binyagan.
Oo.
Kailangan sumabak din siya sa TikTok.
Yan. TikTok. Yan. Kailangan
Ayan, makikita nyo na.
Magpa-practice muna.
Jiggy Manicad, ha? Award-winning ano, broadcaster,
Magpa-practice muna.
Sa
sasayaw sa TikTok.
Yan.
Kaya natin yan.
Ha?
Kaya natin.
Kaya ni Sir Jiggy yan.
Kaya, kaya.
Ikaw ang papipiliin namin
Kaya, kaya.
Ah, magte-trending ka sa TikTok.
para ano. Oo.
Magte-trending.
Kaya mo ba yon? Yan ang challenge.
Kakayanin, kakayanin para sa inyo.
Yan.
<laughs> Eh, siyempre, mas, ano, mas ah, ah, credible na newscast kasi ah, mga veteranong journalist na ang kasama nyo rito. Kaya, kaya kapag nagbabalita ho kami, siguradong hindi fake news yan. Yan eh,
No.
Yan.
totoong balita. Kaya dito na ho kayo.
Ako po si Jiggy Manicad. Abangan niyo po sa Frontline Pilipinas, Lunes hanggang Biyernes, six thirty ng gabi dito po sa T V five.